Magustuhan kaya ni Mia ang kulay na gagawin ko sa buhok niya? Pwes, first time ko itong gawin sa babae kaya hindi ko alam. Sana magustuhan niya.
<laughs> Ako ba'y gawa na, pre? Yeah.
Sinasabi ko sa'yo, pag ito, yung buhok ko pumangit, buong buhay ko talaga lang masisira. Sinasabi ko sa'yo, hindi ako lalabas.
<laughs> Kailangan mo ng tiwala. Love, naalala mo nagkulay ako dati ng pink? Diba, na-achieve ko. Nainggit ka nun. Ngayon, gagawin ko sa'yo. Napakaswerte mo.
Ito yung buhay ko, love. Ingatan mo to, ha?
Oh, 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 oh. Ginagawa mo? Ay, pucha ka naman talaga.
I'm about to have a good day. Sun is shining down on me.
Ayan na, lalagyan ko na.
Ah!
<laughs> Para ka namang, para namang sugat na nilagyan ng alcohol eh.
Love, ay.
Ano? Ba't ba? Ano ba?
Sobrang, ano, pink.
Hindi.
Parang hot pink yan eh.
Hot pink ka dyan. May, may hot pink ka pang nalaman.
Naka-pink pa ako ngayon, oh.
Oh, <laughs> di ba? Meant to be yung kulay.
Gusto ko gantong pink.
Oh, pag nag-fade na yan. Habang hindi pa nagpe-fade, ganito muna.
Pag nag... Love, baka malagas buhok ko.
Hindi malagas yan. Hindi naman natin bleach.
Eh, ba't nakalagay dyan? Bleaching, ano, love?
Hindi, kapag naka-bleach na siya, ito yung ganyan.
Habang kinukulayan ko yung buhok ni Mia, syempre follow nyo muna ako mga bro. Daily vlogs tayo, araw-araw tayo nag-upload. Tapos kapag nag-comment ka pa ng hashtag J M Barrera, matik bibigyan kita ng GCash. At kung gusto rin maglaro, yung link nasa comment section lang. Diyan po ako nagpapapaldo, kaya itry mo na din bro. Solid dito at legit.
Pucha, di ko in-expect na mauubos yung ganito. Tapos hindi pa tapos yun, oh.
Ano ba akala mo sa buhok ko? Buhok ng lalaki?
Akala ko, eh, sa akin kasi sobra-sobra na to eh. Maiksi nga pala buhok ko. Pero ubos na oh. Pucha, kailangan dagdagan. So, batch two. Ayan. Yeah, pag naubos na, hindi ko na alam kung paano mangyari. Isa-shampoo ko na lang siguro sa buhok ni Mia para magkasya lahat ng pakulay. So guys, ito na. Nagpabili pa tayo ng madami pa. Ayan. Apat na yan para kay Mia. Sana okay na to ha, para makita natin resulta. Kasi pag kinulang pa yan, pucha, ewan ko na, suko na ako. Ang hirap pala kulay ng babae.
Mori bless this beat.
<laughs> Ako ba'y gawa na, pre? Yeah. <laughs> So guys, eto ang kinalabasan muna ngayon. <laughs> Ang expectation ni Mia, eto. Yan. Hindi ko lang kung ma-achieve natin. Tignan natin ang finished product.
Tingin ko nagustuhan naman ni Mia yung kinalabasan. Eto nga, mukhang glow in the dark na cotton candy yung kulay. Ang sarap lang sa mata, sobrang appealing. Talagang pansinin. Para siyang si Little Mermaid. Yun nga lang, kung ayaw mo na masyadong atensyon, syempre wag ganito ang ikulay mo sa buhok mo kasi eyes magnet talaga to, neck breaker talaga. Kasi titinginan ka talaga ng mga tao, gawa nga kumikinang siya, lalo na sa dilim. Pero kung gusto mo ng atensyon, eto ang pakulay mo. Matik, mamamagnet mo lahat ng paningin nila.
Oh, ano? Ha?
Pwede na.
Anong masasabi mo sa gawa ko?
Pink.
Ano? Ah, di ba?
Pink.
Ah, ganda.
Pink kakulay ng...
Di ba? Kulay ng ano mo? Ng bag niya. Anong iniisip niyo, kaibigan? Gusto mo? Hmm? Hmm, galing ko, guys. Book now. Kasi, ano, cheap ako maningil. Ano ang nagastos namin dyan, all in all? two hundred fifty.
Sa mga katulad ko dyan na gusto pumaldo, click nyo lang yung link na nasa comment section.